Hi, hello mga ka-J B, magandang umaga. Welcome back muli sa ating channel dito sa J B Valens T V. At bago po tayo magpapatuloy ay shout out po sa ating mga kapwa drillers, mga viewers, subscribers at ating mga supporters. So ngayong araw mga ka-J B ay patuloy po kami sa pag-drilling. Bali didos yung aming binabaon na tubo dito, casing. Deepwell pump po ang uh, target namin na ilagay dito or i-install namin. So nasa uh, eighty feet na po yung aming uh, butas mga ka-G B at naibaon na tubo. So ayan yung aming uh, gamit, drive hammer. Uh, simpleng gamit lang sa pag-drilling uh, pero napakalaking tulong po sa aming pagtrabaho. Dito sa Lake Sebu, South Cotabato mga ka-G B ay halos deepwell po yung aming uh, ini-install dito na pump. Kadalasan kasi dito mga ka-G B ay uh, nasa sixty feet ang lalim ng water level, kaya deepwell yung ginagamit namin or submersible. So bihira lang yung nagpapa-install dito ng uh, submersible kasi na napakamahal po. Pero yun nga lang, napakagandang pump kapag submersible yung ating ipapagawa. At kung dito sa area na to, dito sa Lake Sebu, South Cotabato, kapag uh, tinamaan mo na ang kulay blue na lupa ay uh, mayroon na po yang uh, magandang uh, tubig sa ilalim mga ka-G B. Pero mas maganda na palaliman pa natin para makakuha pa tayo ng magandang bukal mga ka-G B. Dito kasi sa Lake Sebu, South Cotabato mga ka-G B ay halos kabisado na namin yung mga level ng lupa kung ano yung may magandang uh, bukal. Sa ibang area kasi mga ka-G B, hindi natin masigurado yung level ng lupa. May mga lupa na iba, iba din yung uh, kulay. Pero dito sa Lake Sebu, South Cotabato, kapag ganito yung tinamaan mo ay, uh, ay uh, masasabi mo na malapit na talagang uh, matapos yung project mga ka-G B. Para po sa dagdag na katanungan at uh, kaalaman about sa drilling mga ka-G B, ay maaari lamang kayong mag-comment dyan sa ating uh, comment section at uh, kayo po ay aming uh, sasagutin. Bibigyan po namin kayo ng uh, panahon para mabasa yung mga chat ninyo, mga message ninyo about sa drilling mga ka-G B. Ayan, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aming channel dito sa J B Valens T V. At sana huwag niyong kalimutan na i-like at uh, i-subscribe po ang aming channel, ang J B Valens T V. Kasi marami pa po tayong mga video na gagawin para sa inyo, para makatulong din kami sa inyo about sa drilling mga ka-G B.
So update lang po namin kayo kung matapos na po itong aming trabaho pag ma-install na namin yung deepwell na ginagawa namin dito. Maraming salamat! Bye-bye!